Hello guys, magandang mga araw po sa lahat and welcome po sa OC Pinoy TV. At ngayon po guys ay ako'y nandito sa probinsya ng Eastern Samar. Kailan lang po tayo ay nagtanim, nag-tractor, nagtanim ng palay. At at the moment nga, ito na po ang palay na naani po sa aking palayan. At tayo naman po ngayon ay magbibilad ng palay para tayo ay may bigas. Maganda pong araw ngayon, napakainit po ngayon sa Pilipinas, dito po sa probinsya ng Eastern Samar. At lucky po tayo ngayong araw dahil hindi umulan. Kasi lagi po talaga umuulan ang Eastern Samar, guys. As you can tell, lagi po yan dito may bagyo. For at the moment po, ngayong araw na to is maganda po ang panahon. Kaya ako ay nagbilad ng palay. Limang sako po ang binilad ko ngayon dahil wala na po kaming bigas. Ito guys, ang bagong palay, bagong bigas. Kaya ako'y nagbibilad ng palay para siya ay maging bigas. This is how we live in the province of Eastern Samar, guys. Makapagbilad ng palay kapag gumanda ang araw para mabigas. Mamayang hapon, pag ito guys is okay na siya sa pagpagiling, ang tawag doon? Pagiling nga, di ba? Para mabigas siya. Pero mamayang hapon pa siya. At least this one, mga 2 to 4 hours na pagbilad. Kasi ito guys, nabilad na ng pansamantala. Tapos ibibilad uli para maging bigas. Ayan. Lagi po yan siyang uukayin, ukayin ba? <laughs> Tawag doon. Oo, para ano ba siya, ma-spread out ang kanyang palay para lahat sila is mag-hard in. Tapos, yun, ipapagiling po natin ito mamayang hapon para maging bigas. Ang sarap po pala guys ng bagong bigas, sa totoo lang. Ngayon lang po ako guys nagkaroon ng pagtatanim ng palay at saka ngayon lang ako makatikim ng bagong bigas. Sa totoo lang, kasi matagal hindi kami nag-ano ng palay. Ngayon, may palayan na po kami. At this coming November, mag-start na naman ng pagtatanim ng palay. Ang nakuha namin po palay doon sa, di ba may vlog ako sa palayan, nakuha namin ay 80 sacks o 80 ka sako na palay. Pero hinati pa yun dahil yung mga tao na tumulong, mga ganun ba. Tapos magpapa-blower pa, may bayad pa kasi ang pa-blower. Tapos ngayon, meron kaming natira siguro mga 60 ka sako. Yan po ang aming konsumo for ano, from now until November or January, hanggang sa makapagbilad uli, makapagtanim uli December o November, December, yan, magtatanim uli ng palay, no? So ito na po ang aking ginagawa. Nagbibilad tayo ng palay para meron tayong mabigas. Bali, limang sako po ang binilad ko. O, limang sako na palay. Medyo may trabaho lang, pero ang sarap ng bigas na bago. Ito lang. Kaya hard work talaga. Pero masarap ang mamuhay sa probinsya. The fresh, the air. Di ba? Masarap mamuhay. Yung may mga probinsya dyan, relate kayo much, di ba? Pero para sa akin, di bali na ako mag ganito kasi talaga naman ganun ang buhay sa probinsya. Mag hard work lang. Yan, mabibilad, mayat maya guys, akin inaano ko siya mayat maya para ma-level yung kanyang pagbilad, yung pag ano ng palay. Limang sako. This is how we live in the province. O dito sa kapitbahay, makahingi ka ng talbos. No? Sa Australia, hindi ka makakabili, kakahingi ng talbos. Sa probinsya lang, makakahingi ka ng mga gulay, talbos, kung ano mang mga gugulayin yan, pwede mo siyang mahingi. Pero sa Maynila, may bayad na yun. Sa probinsya lang. Ang isda dito, araw-araw, tuwing umaga, sariwa ang isda. Ang gulay, dito lang, magtanim ka lang. Di ba? Meron kaming puso ng saging. Ayan. Yan ang ginagawa namin pag sa probinsya. O kaya pupunta ka sa ilog, sa dagat, magkuha ka ng shells. No? Magkuha ka ng shells para meron kang uulamin. Meron kang uulamin. Sarap kasi sa probinsya talaga, sarap maninirahan.
Meron kami mga tanim na saging dito sa likuran ng bahay, sa harapan ng bahay, mga niyugan. May mga manok, may pato, may baboy na mga alaga. Province life nga. Pero this is how it is. Masaya lang. Pa. Ayan, at ito mga guys, hapon na kasi at saka medyo uulan. Kaya kinuha na namin yung aming binilad at okay na ito, ipakikiskis na, ipagiling ba, pakiskisan na para maging bigas siya. Buti na lang may helper dito. Oo, yan. Kunin na, ilagay lang sa sako uli at tapos ipapakiskis na ito para maging bigas.
Ay. Ready for ano yan guys, pakiskis. Punta ng bayan, ipapakiskis po kasi doon sa bayan. At ito na guys, ang bigas niya, oh. Ang ganda ng bigas niya. Grabe. Ito na, bigas na. Bali, ang bigas sa limang sako guys, ang bigas is tatlong sakong bigas. Sa limang sakong palay, tatlong sakong bigas ang nakuha namin. At ito na guys, ang bigas namin. Ayan. Iyan po ang aming bagong bigas na aking binilad ko kanina. Ayan. Ito na bigas ang bigas. Pinakiskis na namin yan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, guys. Thanks for watching. Very much appreciated. Thank you for the support sa OC Pinoy TV.